Hello mga Mars! From Valenzuela ay nakarating kami dito sa may NBBS Navotas, Boulevard Highway, Market 3. Pinuntahan namin yung mga lugar na pinuntahan namin dati na merong maraming bata. Pero nang dumaan kami doon ay wala pang mga bata. Kaya naman nagpatuloy lang kami sa paghahanap ng mga bata na pwede namin pagbigyan ng mga pagkain. At nakarating nga kami dito sa may Market 3.
Oh, pila. Pila, ha? Pila. Pila, ha? Wait, pila, pila, pila muna. Ay, gilid, gilid. Dito, dito, dito kayo, dito, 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 dito. Huwag kayo sa kalsada. Dito, dito yung
Nagulantang ako ng sobra, mga Mars, dahil yung nakita ko mga bata ay kaunti lang talaga yun, pero nang naglabasan sila lahat ay napakarami pala nila. Nakakatuwa lang dahil talagang nag-uunahan silang makakuha ng pagkain.
Thank you! Shout out! Singit ka! Salamat po. Singit na si Jan Jan, oh. Singit ka? Dito yata.
Anong sasabihin?
Thank you! Thank you! Thank you po. Thank you po. Thank you po.
Pila.
Pila lang. Sesto, sesto.
Hindi na ako pwede mag-ano.
Marami po, marami po.
Uy, mag-thank you kayo! Bad trip ko. Uy, mag-thank you kayo! Uy, mag-thank you! Salamat po! Tata.
Tatas.
Thank you po. I love you. Thank you po, Tata's Food.
Be.
Ay, vlog kayo, ay vlog. Thank you po, Tata's Food Shop.
Doon sa kanya.
Mauna ka pa sa akin ah. Uy, ano ba? Uy, mauna ka pa sa akin ah. Thank you po.
Marami pa yan.
Pesto ko po. Maraming maraming salamat. Thank you. Shout out. Shout out. Singit ka.
Be.
Dito yata. Thank you. Thank you po. Ay, wag na bumalik oy! Malapit na! Malapit na! Malapit na pa rin. Thank you po! Thank you po! Go my baby. Go. Thank you, kuya. Yay! Yay!
Lapit na.
Ganda ko na. Ako na nga yan.
Thank you po. God bless po. Salamat po.
Sandali ako.
Be.
Thank you po ng marami. Thank you po.
Be.
Oo nga, kulang pa nga akong dalawang ipin.
Bigyan mo na muna kay Papa yung plastic bag na hawak mo.
Sa kanya yan. Wait lang po ah. Tapusin po natin mga bata po.
Oh, sige, sige.
Wait lang po.
Sakit. Ano ba na sa akin? Bakit face ako? Para kang sponsor din. Ako din. Parang sira ulo.
Hindi pwede yung sa pamangkin ko.
Pwede naman.
Sa bata, hindi bata yung hihingiin ko eh.
Tulog kasi yung anak ko eh, te.
Palaboy rin naman kami.
Oo, wala nga kami bahay. Palaboy nga kami.
Akin na, be.
Okay, wala na.
Tapusin lang po natin yung mga bata po.
Be, una mo to, be. Lapag mo lang dyan.
Bigyan mo naman. Hindi mo.
At sabi ko nga na dapat talaga ay meron kaming pasobra para dito. Hindi lang mga bata ang nanghihingi, pati yung mga nanay. At bago pa man dumami ang mga nanay, ay tinulungan ko na si mister para mas mapabilis ang pagbibigay ng mga pagkain. Kailangan na namin tapusin bago pa dumami ang tao dito at baka maubusan pa yung ibang bata na pupuntahan pa namin. Nang maisara na itong sasakyan at paalis na kami ni mister, ay meron pa talagang mga humabol na maliliit na bata. Kaya mabilisan lang ay nabigyan yung mga bata tapos umalis din kami agad kasi dumadami nga yung mga nanay at baka maubusan yung ibang bata. At hanggang dito na lang muna mga Mars, abangan nyo po yung susunod naming upload na video nang mapanood naman ninyo yung mga iba pang bata na nabigyan ng pagkain.